Mga kabalen, pupunta po tayo ngayon sa farm. Mag-shooter po tayo ng hito. Bali, tatanggalin po natin yung mga hito na kagad na lumaki. Yung mga naunang lumaki po. Ah, samahan niyo po kami mga kabalen.
Ginagawa kasi natin every ten days mga kabalen yung pag-shooter natin ng mga hito. Kasi po may mga mabilis na lumaki, ihiwalay po natin yon. Tapos yung mabilis po lumaki, ilalagay po natin sa shooteran natin. Kaya ngayon po yung schedule natin, bali ten days na po yun. Magmula nung nag-ano po tayo, nag-shooter tayo nung nakaraan. Kung hindi po kasi natin ihiwalay yung mga kagad na lumaki na hito mga kabalen, kakain po sila ng maliliit na hito. Sila po yung mga mabagal na lumaki. Kaya kailangan po nating ihiwalay.
Nandito na po tayo sa Marquee Mall. Ito po yung harapan ng Marquee Mall. Sarado pa po kasi maaga pa.
Bali dito po kami araw-araw dumadaan mga kabalen papuntang farm. Bali isang taon na po namin ginagawa ito. Ito, dito po kami dumadaan. Ito po yung nandito na po tayo sa may E P S A.
Mga kabalen, nandito na po tayo sa farm. Ayan na po si Pinsan, nandun na. Nauna po siya sa atin.
Bali tayo naman po yung na-late ngayon mga kabalen. Siya po yung nauna ngayon dito sa farm. Tignan nyo naman mga kabalen yung paligid natin. Ang maliwalas na po. Malinis na po. Unti-unti po nalinisan. Nag-start na po yata silang magpukot mga kabalen.
Ayun na po si Pinsan mga kabalen. Nag-start na po silang magpukot. Magsasizing po tayo ngayon.
Oh. Kay ka bang payong?
Sige, sige. Kaya pa yan.
Gamitan pa nila, madam eh.
Vitamin niya pa.
Ha?
Pero para payarin na sila.
Payari na la? O sige.
Ito, akin ako natin itang pakita ka rin.
Atyo na ka rin?
Ayun o.
Mm.
Gila naman. Mga bagya pa siya magalas medyo na paano. Baka makuha kayo eh. Dapat pala magdala
Ano yung size yan?
Ay pa ini. twenty, mga twenty-one isang kilo.
Ali, anong size nitong ano net?
net.
Ha? Kabalo kung anong size ini.
Piso? Ano yan kay, ano yan yung kay, oh.
Lopez. Ito ang unang ginamit natin.
Mm, yan yung unang gina. Yan yung masatid pang kaya.
Baka sizing break eh.
Mm.
Hmm, nakuha lang sila mga yan eh.
Tingnan ko nga.
Wala.
Oo, at tinuro mo na, tinuro mo na kasi madami sa ako, wala to.
<laughs>
<laughs> Wala na malaki.
Mas okay yung walang malaki para
Mm. Naburi mo kaya kunan. Tang maragol.
alanganin lang kung ano rin kaya.
Wala nga nila pa. Minawe minala rin.
Ngayon, wala na.
Kaya ni kaya sa Robert?
Puputan na yan.
Kunan tayo.
Meron tayo.
Wa, kunan, laban tayo kano. Koy, ikaw magkayo. Yating kong kaya. Balabal.
Kilo. Ito nandin.
Mm.
Inambag. Wala akong plastic na ako eh. Dakal pala tao dyan.
Karkal tamong sako ken, sako na yung pids. Mm. Ah, oo, meron ati ko ken babo.
Para na?
Mangwa ka pa.
Ah, meron.
Hmm.
Para kanyang pagnangnang yung bap. Light ah, ito. Para may pag ano, Christmas. Hindi para may ano.
Na?
Yan lek. Ay, makali pala yan.
Oh.
Slack.
Ah, kailangan matali yan.
Tapunan mo na lang ng ano pag ano, Merson. Yung sandbag. Oo, lagyan mo na lang. Mamaya. Mga dalawang sako na ito.
Alalo na yan kabataan tangin ni. Anang pangsangkap si Saysay. Nagpabili ng pangsangkap.
Ha?
Kahapon kumain ba ng G T five na? No.
Na?
Kahapon umaga.
Hindi, hindi ko pinakain.
Pinakain.
Ah,
Ma manyad ko karipatak man ako nalaban ng masane na lo. Kay ditak-ditak pa. Bata masane na lakano. Tuturuan da kami rin kaya. <laughs> Mm.
January opal na lang eh.
Patang kaya sa sanay mi nala kay ditak-ditak mo manyad ko tang magkay lang. Manyad ko karena. Kahit may itong plastic at yung plastic na.
Noon daw ko na. Palengke.
Galing.
Pangpang. Kaninaldo, dapat alas dos ng galinaldo, pinakakarin.
Kaya maglinis.
Wow. Mm. Abangan mo la reto. Etang maglinis. Mm, retang bito-bito ka.
Kaya magkano yung kilo ka?
Mura yan. Pero ngini lang ng bom.
Baka ma-overwhelm si Matan.
Mm.
Konti, konti lang.
Mm.
Kasi nung kumain, di ba yung malaki nung ano, dito na kami, yung kinain pa niya yung malaki, yung bulusok sa bunganga.
Oo, nasa bunga nga pa niya. Kaya patikman ko nala, bantang rati ate mang maragol. Eh lamang na hi, uh, hito. Mm.
May nagsabi ka na ay Rosie eh. Baka niya ata ka ng wali na.
Awa, ali. Sinabi yung mga malalaki lang kukunin natin diyan.
Benta na, benta na.
Wag pa para may ano si ano. <laughs>
May pang Noche Buena tayo.
No, Sir Robert. Masela na ngayon yung mga ano. Bali, tatlo lang po mga kabalen yung tagapukot natin. Wala pa po yung mga iba. Nananaginip pa po sila. Yung sa inutusan.
Mali, maliit kasi yung inutusan ko. Tapos pagka ano lang, umuwi,
Ba, ba, ba. Bota.
Loko, naragol mo.
<laughs> Ah.
Okay lang, mahulog yan sa may ano, tilapian.
Ba, ya kada sa maglanding.
Ay, naya, manigaral niya siguro yan.
Hindi di ko ni pabayad talarang ito.
<laughs>
Dahil lason lang, tsaka lason na mo.
Yeah.
Bigat. Benta na natin. Gayat eh. Maglalabasan ng mga jumbo niya.
Ano pag pag ano, pagka pinupunta sila, ano, nag-ano sila sa ilalim ng putik.
Baba. Ilang horsepower yung mga ano ito, patubig?
Ay, si Robert nakakalam.
sixteen H P? Ba, mga katas na pala. Ang nagbebenta ng kapas, mga second hand, Kubota.
Kubota.
Nasa desierto.
Na sa robot, pwede na yung mga ganun, no? Ito, Kubota.
Second hand.
Yung di ba kita na rin?
Second hand. Na?
Di ba kita? Yung ganyan.
Parang may starter na gano'n. Ano gano'n.
Kasi dalawang klase yung motor eh. Yung kinakabit sa yung aircon, yung hindi na pinapasalubungan ng tubig. Tapos yung katulad ng ginagamit natin dito, yan ang libaketa.
Oh, di ba kita?
Meron yun, bisate. Meron pa niyan bisate.
Lalagyan mo na ng tubig.
Eh, so, paano yan siya pag ano? Nilalagyan ng tubig ka?
Yung
Kukunin lang yung malaki. Konti lang.
Nilalagyan ng tubig ka pag pandar mo gano'n ba?
pag pinandar mo, doon mo nalalagyan ng tubig, pero pag one, hindi na, hindi na siya ala siyang radiator.
Yan.
Pero maganda talaga din yung pagka pinandar mo yung ginagano mo talaga.
Bakit?
O, baketa. Ayun, sabi mga dito kasi mga baketa yung kinakabit ko.
Talaga, ano kung natin?
Mga tanong mo, wari. Konti itong.
Kasi
Hmm.
Ngayon lang yan. <laughs>
Ayun, dito kasi mga ayaw magpapasok ng robot.
Wala pa siguro yan.
Oo, yung mga siguro
Ah, oh, yung nauna.
wala yung ano.
Andyan.
Marami laman.
Marakami. Tama na siguro yan.
Okay na?
Ah, okay na yan. Pang-ihaw ni Bapa.
Hmm.
Yan yung mga
Punta po tayo dun sa kabila mga kabalin. Doon naman tayo mag... Ano.
Meron din ito saan? Pag ano?
Ha?
Ma
Nagpagawa ka, Sir Obet, magkano?
Si ocho pinagawa ko to.
eighteen niya pegawa ka na yun.
Alang ready-made uh, at pala.
Ano?
Net ka talaga.
Kasi yung sukat ng pispan mo yung kukanan mo eh.
Ating ready-made ko yung uling maiksi, no?
Maigsi.
Tsaka walang bulsa.
At saka hindi mo makukuha yung gusto ng lapad, yung lapad ng
Nabigyan ng lapad ng pamana.
Wako. Tsaka yung buri, itang buri mong kay ken bulsa.
dapat eh haba.
Hmm. Areng aliwa kasi maiksi la bulsa.
Ayan, pinutulan na namin yan. Halos isang metro na puputol yan. Yung bulsa niya.
Maba pa. Maba pa rin.
Da kaya lalamnan kanta ken bulsa na pag keng harvest.
Yung bulsa na yan, pag uh, pinampukot mo sa good size, tatlong tinulada ka siya.
Hmm. Kasi maluwang yung ano.
Kabayat man eh. Tama na yung guting ko. <laughs>
<laughs>
Meron pa yung ano saan? Pagka nangungot ka lang yung halos hindi mo na mahila-hila eh.
Ah, uh, yan nga makiabe ya mo rin mamukot yan.
Kabayat man ito.
Oo, sobrang bigat kasi hindi kaya. Hindi grabe talaga yun. Lalo, lalo kapag malumot eh, naman saan. Yung paa na lang nag- nag-i-slide eh.
Talagang lang tayong kay Harvest.
Wala lang
Alala lang kay ken. Tilang banyo ka rin eh.
Ito nga mo rin kamote.
Mm. Dinis bande para yung kain niya sa Robert.
Ha?
Ala, alang kain yan eh. Alang nanita. Keng arayat mo may tuloy na.
Diba?
Lockdown.
Garin mo, kaya kami.
Lockdown. Kaya kayo mo rin? Ay.
Sakop kami arayat eh.
Ay, oo nga pala.
Ara, ito yung ya, pandakage.
O, ben suseso.
Recess.
Ah, bisa.
Ri kay Sir Lito mo yung keng pandakaki. Kaya yung asyenda la.
Pandakaki, ano yun? Sakop ng ano yun, Mexico.
Mexico yan eh.
Mm.
Oo, Mexico.
Kaya palaki-laki oh.
Hindi niya naman talaga gumalaw.
Makati yung ano no, asola. May, may suga yaga lang.
Ay, ilalim ng dara ya. <laughs>
<laughs> May gasgas ya.
Hindi malagay.
Yun.
Dala na rin.
Kung hindi nahuli ito, magiging sugo to.
Uy, may nasamang ano, pinggan.
Hoy! Ito pa. Dala pala kaya ano.
Ay.
Busog.
Ah, meron.
Wala naman sir.
Pamangan niya yan. Yung kabsi na yan.
Kinakain yung habang ito no, nata.
Oo.
Hindi pa eh.
Ah, yung isa pwede nang ilagay doon pa. Ito oh.
Doon na ba?
Mm-mm, yung dalawa.
Dito na lang yan natin.
Mm-mm.
Paano mo na doon?
Kita, kitang kabila. Mm-mm. Tignan ko nga, Emerson. Ay, doon na lang, sige.
Dito tayo.
Gaano karami yan?
Dito, dito na lang. Iahon mo na lang dito.
Bah, marami ngayon.
Nakalangin din ako.
Hmm.
Pabilang, pabilang natin kay ano.
Dito na?
Palitan na.
Dito na.
Okay. Ay, oh, ayun, oh.
Ano? Tagal natin may yung bangus ko. Kaya kasing gurami eh.
<laughs>
Yung harvest sa camera ito mga ano.
Mm.
Sizing kaya.
Ha- harvest sizing na yan, Koy.
Harvest kaya niya.
Oh, harvest sizing na yan. Yung pamukot na makanya.
Kasi itong mga labas ng mga regular labas-labas eh.
Mm.
Dito mga to size na ito, kung tayo dalam ako.
Wala, kaya lusutan niya po. Kaya ngayon maram-, marakal tamo kayo.
Pati lang video ka rin. Kanya-kanya na pati pa na.
Mm.
Pero makakit mga alakarating.
Aki mo yung galaw na yan, potang paka na nala, potang lalawan niya. Talagang alam pilatan ko na.
Problema ko kaya lang ang kuryente. Mga sali-saling electric motor. Kamang solo, fifty.
Ah!
Ay, nandun yung sako ng ulam.
Sige, tapong lang dito.
Dito, dito sa malayo. Baka ano, yung apatan, is, ibalik na lang dun. Mm.
Ba't mga aragod na?
Yan, yan lang.
Yan lang.
Tapong sa kabila.
Tingnan ko nga. Igilid mo lang konti.
Panay lang kaya eh. Panay solo.
Ah, panay aso lang. Pero marami, no? Hmm. Okay.